Hindi na po naisip na umalis dito?
Dandan lang, dandan lang, dandan.
Ah, hindi na, Wes. Maayos na maayos na ako dito kahit nagkaroon ako ng problema sa pera dati.
Mm. Dahil po dun sa scam na nangyari 10 years ago, yung maraming naloko dito? Tama ba ako? Naloko ka rin sa scam?
Ah, oo.
Alam mo, interesting tong history ni Mang Sal. Okay itong malaman mo, Wes, kasi ikakasal ka na, di ba? Lessons para sa mga mag-aasawa. Di ba?
Ano yung love story ni Mang Sal?
Nakipagtanan tong si Mang Sal, tapos sumakay ng barko galing Cebu.
Mm-hmm. Oh.
Tama ka dyan. Alam niyo ba yung mga panahon na yon, ang tagal ng biyahe. Kaya tong asawa ko, buong biyahe, hilong-hilo. Kaya yon, taga-alaga ako tuloy ako.
Ano po nangyari sa asawa niyo?
Namatay na siya mga 5 years ago. Nagka-cancer. Hindi na gumaling.
I'm sorry po.
Bakit ka magsasorry? Wala na yung asawa ko. Alam mo ba yung mga taon na yon na magkasama kami? Yun ang best years of my life. Ika nga. At hindi ako nagsisisi na binigay ko lahat sa taong mahal ko.
Siya po ba yung dahilan kung bakit di po kayo umalis kahit na-scam kayo?
Ah, oo at hindi. Oo, kasi marami kami magagandang alaala ng asawa ko dito sa Singko Sing. Kaya pag andito ako, buhay pa rin siya para sa akin. At hindi kasi napamahal na sa akin itong mga tao rito. At hindi na ako alis.
Usap tayo.
Tungkol saan?
Tungkol sa docu mo. Kailangan mo ba talaga magtanong ng mga personal questions sa mga buhay ng mga tao?
Oo naman. Nakakadagdag ng kulay sa docu na ginagawa ko.
Ingat-ingat na lang sa mga tinatanong mo, ah. Lalo dun sa scam.
Again, bakit? Akala ko ba okay sa mga tao dito? Pero bakit parang ang sensitive ng lahat pagdating doon?
Wala. Basta. Huwag mo na lang usisahin yun. Stick to your docu. Kapag nabanggit yung scam, bitaw mo na agad. Di na makadagdag yun sa docu mo, ha?